Hello guys! Ayan, happy Sunday! Nagluto na naman ako ng gabi. Ayan, dahil libre itong gabi, guys. Ayan, kinuha lang ni Mister sa tanim niya sa bukid. At hinaluan ko na rin ng napritong tilapia. Isang buntot ng tilapia, saka ito. Bali, dalawa ang aking inilagay. Tapos, inasiman ko siya ng sampalok. Ayan guys. Ang aming pananghalian ngayong linggo. Ayan, sapat na sa amin ito guys para libre tayo ng ulam. Hindi palaging bumibili ng ulam. At siyempre, sobrang mahal ng mga bilihin. Ang isang kilo na nga ngayon ng tilapia dito sa amin ay 160 na. Dati, 100 to 120. Ngayon, 160 na po ang isang kilo. Kaya naku, sobra talaga sa pagtitipid ngayon si Nanay Julie's Vlog. Kasi nga, ang hirap talaga. Tapos, sabay pa sa pagbubukid, daming gastusin sa bukid. Kaya ito, tiyaga-tiyaga lang sa ganitong ulam, pero masarap naman. Ayan ang sinampalukang gabi. Ayan. Thank you for watching. See you again on my next video. God bless sa ating lahat. Bye, mga kaibigan.